Sir, magandang araw po. Ano po ba talagang year model ang tinatanggap ng inDrive? May napagtanungan po ako, ang tinatanggap lang po is twenty twenty-three pataas. Yung iba naman po ang sabi, pwede ang twenty seventeen year model pataas. Ano po ang tama? Kagulong, magandang araw din sa'yo. Sa year model, tinatanggap po ang year twenty seventeen pataas. Basta po, meron na po yung existing na franchise from L T F R B, yung tinatawag na C P C. And about naman po doon sa nagsabi po sa inyo na ang tinatanggap po is year twenty twenty-three pataas, ang tinutukoy po niya ay yung pag-accept po ng L T F R B ng mga new units for T N V S franchise po. Kasi ang year model po na required ng L T F R B para sa new franchise ay year twenty twenty-two pataas. So yun po, hopefully nasagot ko po ang inyong katanungan. So sa ating mga kagulong, kung meron pa po kayong katanungan patungkol po sa T N V S, message nyo lang po ang page na ito, tatry po nating sagutin yan. And sa mga kagulong po natin na pa-expire na ang comprehensive insurance ng kanilang sasakyan, pwede nyo po akong i-P M para matulungan ko po kayo dyan. Drive safe po mga kagulong, ingat!